Ngayon may sasagutin lang tayo na related sa Grab at ang question is kung dapat ba o required bang kabisado ang buong Metro Manila if magda-drive ka sa Grab? Well, actually hindi siya required o hindi siya uh, not necessarily na kailangan mong kabisado ang buong Metro Manila. Ang pinaka-importante dito ay magaling ka dapat gumamit ng navigational app like Waze or Google Map. Well, there's a big advantage naman kung familiar ka dun sa mga cities natin, ano, like yung mga kung nasan ba yung Mandaluyong, nasan ba yung Ortigas, nasan ba yung uh, Muntinlupa, Valenzuela. Malaking advantage yun sa'yo kasi halimbawa may pumasok na booking, may time kasi na delay yung pagbigay uh, ng navigation ng, ng navigation. So at least alam mo kung dediretso ka ba o kailangan mo mag U-turn. And yun, kung alam mo rin yung mga pick up and drop off ng mga mall, you have advantage din kasi mas mabilis mo mapipick up yung mga rider o mas mabilis mo silang maida-drop off. So, kung sakali mang sas- yun nga, kung required, no, hindi naman required. Pero, ang pinaka-advice ko sa'yo, dapat at least marunong ka nang gumamit ng navigational app o kung pwede, master mo nang gumamit niyan para mas mabilis mong mapipick up ang mga rider, mas mabilis mong maihahatid. Well, just an idea lang, ano, kung bibili ka ng phone with na, sa pang navigation, ano, just make sure na go to the most branded uh, brand and ang bilhin mo yung mid-range, no? Huwag kang bibili ng mga low end. Okay? And uh, yun, dapat naka-proper position din yung inyong phone para at least uh, hindi iikot-ikot yung navigation. So yun mga paps, no, kung may question kayo related sa Grab, just comment down below. At kung nagustuhan mo yung video, paki-like na lang. At yun, kung di pa kayo subscriber sa aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. At sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click lang yung plus sign sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.